Hey everyone, welcome back to our channel. Ngayon, we're diving into the budding friendship between two rising stars from the Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, Josh Ford and Kira Balinger. Magkaibigan lang ba sila o may iba pa? Alamin natin! Si Josh Ford, ipinanganak sa Portsmouth, Lee, ay isang Pilipinong artista na kilala sa kanyang mga tungkulin sa Love Is Love at First Read at Jose Ampersand Maria's Bonggang Villa. Nakuha niya ang pambansang atensyon bilang kasambahay sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition, kung saan tinawag siyang ang Survivor Lad ng United Kingdom. Kira Balinger, originally from Hong Kong, is a talented actress and model. She's recognized for her roles in Ang Sayo Ay Akin and Mars Ravelo's Darna. Sumali rin si Kira sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition, at umalis ng bahay sa ikalawang gabi ng pagpapalayas. Sa loob ng E U House, nagkaroon ng close bond sina Josh at Kira. Sa kabila ng magkaibang background, they connected over shared experiences and mutual respect. Ang pagkakaibigan nina Josh at Kira ay namulaklak sa kanilang panahon sa bahay. Sinuportahan nila ang isa't isa sa pamamagitan ng mga hamon at nagdiwang ng mga tagumpay ng magkasama. Nagbubulungan ang mga tagahanga tungkol sa chemistry nina Josh at Kira, na pumukaw ng mga alingawngaw ng isang namumulaklak na pag-ibigan. Sa social media, ang mga tagahanga ay gumawa ng mga pag-edit at nagbahagi ng mga sandali nina Josh at Kira na nagpapasigla sa haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Honestly, we're still getting to know each other. We're taking things one step at a time. So, parang they're exploring their connection, pero wala pang opisyal. Both Josh and Kira have promising careers ahead. Josh is set to star in upcoming projects under Sparkle Valley Artist Center, while Kira continues to shine in her roles with Star Magic. Magkaibigan man o higit pa, ang mga tagahanga ay nasasabik na makita kung saan sila dadalhin ng kanilang paglalakbay. Yun lang ang update ngayon kina Josh at Kira. Ano sa tingin mo? Magkaibigan lang ba sila o may iba pa? Let us know in the comments below. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga updates sa iyong mga paboritong celebrity. See you next time!